Pinas namumuro na daw sa China. Matapos ang sunod-sunod na banggaan sa West Philippine Sea, tahasan nilang sinabi, may hangganan ang pasensya nila.
Taking more, we are capable, there's no problem. But we are cons- exercising constraints. So that's a red line no one should uh, be allowed to cross.
At hindi lang Pinas, pati Amerika tinira nila. Isang Type fifty-five na destroyer ng China, pinasabog ang walong destroyers ng Amerika. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa advanced warships at missiles. Paano kung mas malakas nga ang kanilang A I-powered war strategy? Tatagal kaya sa isang digmaan ang pinagsamang lakas ng Pinas at Amerika? Manatili hanggang dulo dahil pag-uusapan natin ang isa sa pinakatatagong sikreto ng Chinese military. Mga ka-Pulse Point, mabigat ang binitawang salita ng China sa Munich Security Conference. Si Fu Ying ay nagsabing red line na hindi pwedeng tawirin ang ginagawa ng Pinas sa Sabina at Second Thomas Shoal. Ibig sabihin, kapag nagpatuloy ang presensya natin doon, rarakrakin na nila tayo. Pero teka, sandali lang! Itong mga shoal na to napakalayo sa mismong China. Ang pinaglalaban nila ay isang historical ownership lang na walang kumikilala kundi sila. Kaya ang tanong, bakit ganito kagigil ang China? Ang matindi pa, tinawag niya ang ginagawa ng Pilipinas na naughtiness o kakulitan.
That kind of naughtiness shouldn't be encouraged.
Yes, tama dinig nyo. Makulit daw tayo. Pero ang tanong, handa ba silang makipagrakrakan sa Pinas kasama ng Amerika? Sa isang simulated battle, sinubukan ng China ang kanilang advanced kill web, isang sistema ng Type fifty-five destroyer na sinusuportahan ng A I-controlled drones at unmanned vessels. Ayon sa kanila, natalo nila ang U S Navy ng walang gasgas. You heard that right? Wala daw kahit isang gasgas. At tandaan, ito ay walo laban sa isang barko nila. Pero teka, totoo ba ito o propaganda lang? Ayon sa ilang eksperto, ang U S ay nagsimula ng bumuo ng ganitong klase ng networked warfare strategy, habang ang China ay mahirap ng makahabol pagdating sa mass-produced A I-driven defense systems. Narinig niyo na ba ang Hellscape Strategy ng Amerika? Ito ay isang high-tech military doctrine na gumagamit ng libu-libong A I-powered drones, unmanned ships, at cyber weapons para guluhin at wasakin ang kalaban, lalo na ang China.
Pero heto ang malaking tanong. Kung ganito kalakas ang China sa teknolohiya, bakit sinasabi ng ilang eksperto na hindi sila ganap na handang makigiyera? Ano ang kahinaan nila? Kung ikukumpara sa U S military na sanay sa aktwal na operasyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang P L A ay bago pa lang sa ganitong antas ng deployment. Bukod diyan, ang corruption sa kanilang military ranks ay isa pang malaking problema na maaaring humadlang sa kanilang full potential. Kaya ngayon, anong dapat gawin ng Pilipinas? Habang patuloy ang labanan ng China at U S sa larangan ng teknolohiya, hindi malayong madamay tayo. Dapat ba tayong mag-invest sa sarili nating depensa? O umasa sa ating mga kaalyado? I-comment nyo ang inyong opinion and mag-subscribe na rin kayo for more videos.